Good day mga kamots, welcome back to our YouTube channel. Lapit na nga matapos ang taong 2025 at sigurado magiging masaya at kapanapanabik ang darating na taong 2026 para sa ating mga motorcycle lovers. Dahil for today's video ay pag-uusapan natin ang mga pinakabago at kaabang-abang na mga motorsiklo na maaari at posibleng ilabas dito sa Pilipinas pagtungtong ng 2026. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So before we start mga kamos, disclaimer lang, ito po mga bagong motorsiklong ito na babanggitin natin ay mga nasa kategoring 125cc up to 200cc lang mga kamos. Ibig sabihin, puro mga small displacement lang to na maaari at posibleng ilabas dito sa Pilipinas pagtungtong ng 2026. Kaya nako, ngayon pa lang pag-ipunan nyo na to mga kamos, itong mga motor nito para pagpasok ng 2026 at dalhin itong mga ito dito sa Pilipinas, eh for sure na kayo kaagad ang unang-unang makakakuha.
Una na nga sa listahan natin ang tinaguriang The Ultimate Game Changer, walang iba kundi ang Honda Click 125 na ngayon ay meron ng pinakabagong version 4. Una na nga itong inilabas sa ibang bansa at meron itong dalawang variant, isang standard at isang street version. Well, ang pinagkaiba lang naman ng dalawang variant na ito, pagdating sa street version, ito po ay naka-naked handlebar. Pero pagdating sa engine specs, meron pa rin itong 125cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves. Naka-programmable fuel injection pa rin po at naka-liquid cooled pa rin ang cooling system nito. At dahil nga sa bagong forma nito, eh hindi malayo mas lalo pang tangkilikin ng mga sambayanang Pilipino itong bagong Honda Click 125 version 4. Lalong-lalo na kung dadalhin ito dito sa Pilipinas. Sunod naman natin itong bagong Yamaha Ego Gear Pro na posibleng ilabas ni Yamaha dito sa Pilipinas. At kung sakali nga na dalhin ito dito ni Yamaha, eh ito na ang magiging bagong itsura ng kasalukuyang Yamaha Mio Gear na meron dito sa Philippine market. Para sa kanyang engine specs, meron pa rin itong 125cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves, naka-air-cooled pa rin ang cooling system nito, and of course naka-fuel injected pa rin ang fuel system. Next naman sa listahan natin ay ang muling collaboration na ginawa ni Kawasaki at Modenas. At marami nga ang nagsasabi na posible na raw nilang ilabas dito sa Pilipinas itong pinakabagong Kawasaki Z15 GT na isang underbone type motorcycle na gawa ni Kawasaki at Modenas, na posible rin daw ipangtapat ni Kawasaki sa ibang mga motorcycle brands na may kaparehong engine displacement. Ang Kawasaki Z15 GT ay mayroong 149.5cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka-dual overhead cam at naka 4 valves din. Naka-fuel injected at naka-liquid cooled na rin po ang motor na ito na walang dudang kayang sumabay sa Sniper ni Yamaha at Winner X ni Honda. Next naman ay ang muling nagbabalik na Honda Airblade 160 na ngayong 2025 nga ay pinace out na ni Honda dito sa Philippine market. At sa darating nga na year 2026 ay posible na nga magbalik itong Honda Airblade 160 sa bago nitong itsura. Mas pinalaki na nga ang unahan nito at binago na rin ang style ng headlight at turn signals habang nandun pa rin yung pagka-sporty looks niya. Well, ang engine displacement naman nito ay 156.9 cc habang naka 4-stroke single cylinder, naka single overhead cam with 4 valves pa rin, naka fuel injected pa rin at naka liquid cooled pa rin ang cooling system nito. Well, kung sakali mang ilabas ito ni Honda dito sa Pilipinas, eh sana lang eh hindi sapitin nito ang naging kapalaran ng older version ng Honda Airblade na ito na hindi masyadong naging mabenta dito sa Pilipinas, na naging dahilan para i-phase out ito dito ni Honda. Sunod naman itong 2026 version ng Honda ADV 160 na ayon kay Honda ay equipped na rin ng tinatawag nilang road sync, nakagaya rin sa bagong PCX na lumabas dito sa Pilipinas. Well, sa looks at design niya, nandun pa rin yung pagka-adventure style ng motor na ito. Meron pa rin itong 156.9 cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka-single overhead cam at naka-full valves. Naka-programmable fuel injected pa rin at naka-liquid cooled ang cooling system na posibleng dalhin at ilabas na rin ito ni Honda dito sa Pilipinas sa susunod na taon. At yan ang aabangan natin. Keeway brand naman tayo, nandyan ang pinakabagong Keeway BX200i na isang sporty look scooter na halos kamukha na rin ng Yamaha Aerox dahil sa design at style nitong scooter na ito. Meron itong 174cc engine displacement na naka 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at naka 4 valves rin. Naka electronic fuel injected na rin po ito at naka liquid cooled na rin ang cooling system. Na kapag inilabas ito ni Keeway dito sa Pilipinas ay for sure maraming magiging interesado sa motor na ito dahil sa laki ng engine displacement niya. Next naman ay itong pinakaabangan at hinihintay ng karamihan na ilabas dito ni Keeway sa Pilipinas ay itong bagong Keeway XDV 125 Evo. Yes, tama po ang narinig nyo, ito ay 125cc lamang na naka-adventure style scooter. Kapag ito ay dinala dito ni Keeway sa Pilipinas, ay ito ang kauna-unahang ADV scooter style na 125cc engine displacement lamang. Naka 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at naka 4 valves na rin. Naka electronic fuel injected na rin ang fuel system and of course naka liquid cooled na rin. At sana nga sa 2026 ay ilabas na ito ni Keeway dahil for sure na maraming bibili nito dito sa Pilipinas. Kay Kymco naman tayo, nandyan din ang pinakabagong Kymco People S150i na may konting pagka-classic ang design. Meron itong 150cc engine displacement na naka 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at naka 4 valves din. Naka fuel injected na rin po ito habang ang kanyang cooling system ito po ay naka air cooled. Na posible na rin dalhin ni Kymco dito sa Pilipinas sa year 2026. And another 150cc scooter mula kay Kymco. Sunod naman ay itong bagong Kymco X-Town City 125 na nilabas na rin sa ibang bansa at posible na rin ilabas ni Kymco dito sa Pilipinas. Hindi mo nga mapagkakamalang 125cc lang ang motor na ito dahil sa laki niya. Pero sa totoo lang, ito ang pinakabunso sa lahat ng X-Town series ni Kymco.
Meron lang itong 124.8cc engine displacement na naka 4-stroke single cylinder single overhead cam at naka 4 valves rin. Naka-electronic fuel injected na rin po ito at naka liquid cooled na pinaniniwalaan din na itatapat ni Kymco sa Suzuki Burgman na 125cc lamang pero naka maxi scoot style din. Balik tayo kay Yamaha, nandyan ang pinakabagong Yamaha WR125R na isang enduro or dual sport motorcycle na posibleng dalhin na rin ni Yamaha dito sa Pilipinas. Kaya naman sa mga Yamaha motorcycle lovers dyan na mahilig sa mga thrill rides, marahil ito na ang inaabangan at hinihintay ninyo. Meron lang itong 125cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka single overhead cam at naka 4 valves na rin, naka electronic fuel injected at naka liquid cooled na rin po ang cooling system nito na posible maging counterpart ng XR ni Honda at KLX ni Kawasaki na kapwa dual sport motorcycle din. Next, hindi rin nagpahuli itong si FKM at marami nga ang nagulat dahil sa huling quarter ng taong ito ay inilabas ni FKM itong bagong MTX 180 na isang maxi scoot style rin na posible nang maging available sa mga kasa ng FKM sa susunod na taon. Meron itong 180cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka single overhead cam at naka 4 valves na rin. Naka electronic fuel injected at naka liquid cooled na rin po ang motor na ito. Kaya naman kung fan ka ng FKM Motorcycles, ay pag-ipunan mo na tong pinakabagong FKM MTX 180 na magiging available na sa first quarter ng taong 2026 ayon kay FKM mismo. Kay Bristol naman tayo, may possibilities din na ilabas na rin nila ang 180cc ng Fortress 160 dahil ayon kay Bristol, itong Fortress at yung Maxi na lang nila ang wala pang 180cc version. Kaya naman kung ilalabas nila ito sa susunod na taon, eh magkakaroon ito ng 180cc engine displacement na naka 4-stroke single cylinder, naka single overhead cam at naka 4 valves pa rin. Naka-electronic fuel injected pa rin at naka-liquid cooled ang cooling system. Next naman itong Bristol Maxi. Ito yung scooter ni Bristol na kamukha ng version 2 ng X-Max ni Yamaha na pinaniniwala ang magkakaroon na rin ng 180cc version at may possibilities din na ilabas niya ni Bristol sa susunod na taon. Kung ilalabas siya ni Bristol dito sa Pilipinas, ay magkakaroon din ito ng 180cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, single overhead cam at naka 4 valves, electronic fuel injected at naka liquid cooled pa rin na magiging panalo na rin dahil sa upgraded engine nito. Balik tayo sa Honda, marami na nga ang nasasabik at nag-aabang na dalhin ni Honda itong pinakabagong Honda Winner R150 dito sa Pilipinas dahil sa bago at napakaangas na itsura nito. Ito ang bagong kapatid ng Honda Winner X na kasalukuyang meron dito sa Pilipinas.
Meron itong 149.2cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka dual overhead cam at naka 4 valves rin. Naka fuel injected at naka liquid cooled din ang cooling system nito na bagong hahamon sa Sniper ni Yamaha at Raider ni Suzuki. And last but not the least, mula kay SYM naman, nandyan ang pinakabagong SYM Crux 150 na mala-rugged adventure style ang itsura. Ayon sa isang source natin sa SYM Motors ay posible na rin daw pong dalhin ito ni SYM dito sa Pilipinas pagtungtong ng 2026 at posibleng makatapat ng Ranger 150 ni FKM na kapwa China brand din katulad ni SYM. Meron itong 150cc engine displacement, 4-stroke single cylinder, single overhead cam at naka 4 valves rin. Naka electronic fuel injected na rin po ito at naka air-cooled ang cooling system. Kaya naman perfect option ito sa mga naghahanap ng rugged adventure style na scooter na hindi ganong kalakihan pero may ibubuga pagdating sa makina.
Yan ang ilan sa mga motorsiklo na dapat nating abangan na maaaring ilabas dito sa Pilipinas pagtungtong ng year 2026. Inuulit ko, hindi po sigurado mga kamos itong mga motorsiklong ito, pero may possibilities, there is a small chance ang mga motorcycle brand owners posibleng dalhin ito dito sa Pilipinas. Kaya naman ngayon pa lang pag-ipunan na natin yan kung gusto natin magkaroon ng mga motorsiklong yan at kung may napili na kayo na maaaring dumating dito sa Pilipinas pagsapit ng taong 2026. Sana nabigyan ko kayo ng idea kung ano yung mga dapat nating abangan mga motorsiklo pagtungtong ng 2026. Stay safe, ride safe always.